Pero bago ang lahat, kayo aking inaanyayahan mag-subscribe, like and share. At pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads. Ayan, magandang gabi po mga kapatid. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Kung saan man po kayo naroroon sa mga oras na ito. Nawa po ay makaabot ang video na ito sa inyo na nasa maayos na kalagayan. Ganun din po ang inyong mga pamilya. Ano po? So kagabi po, nag-live tayo sa YouTube at namigay po ng mga regalong aklat. At matagumpay naman po nating nagawa. Although hindi natin na-join yung ibang mga kapatid na gusto mag-join dahil hindi ko po ma-access sa aking laptop, sa laptop ng anak ko yung ano, yung pang live na ano, hindi ko po maalala. Sobrang tagal na po nung huli ako nag-live. 2021 pa yata yun, 2020. Meron po tayong 45 na napagkalooban ng libreng aklat. So bale tatlong aklat po yun. Ano po? Kagabi po ay maraming nanonood, or oo, tama, nanonood. Sinabi ko naman po sa kanila na mag-comment sila kahit pa baguhan man sila. Oh.
Bagong subscribers, para lang makumpleto yung 50 na person na pagkakalooban ko. Di ba dati nga po 30 dapat yon, so ginawa kong 20, ginawa kong 50. Tapos kung halimbawa maging 60 pa yan, basta mag-comment sila, kaso ayaw nila mag-comment, siguro nahihiya. So okay lang po, kaya 45 lang po talaga ang nakuha ko. Ano po? So bago po ang lahat, mayroon po muna akong ipapaliwanag sa inyo tungkol sa kaalaman, tungkol sa panggagamot. Unang-una po, lalo sa mga baguhan, na wag po muna kayo susubok na manggamot, lalo na yung mga kulam at barang na yan, kasi matataas na antas na po ng kaalaman yan. Baka makapatapat kayo sa mga sobrang lalakas na kalaban, ay mauwi kayo sa ano. Hindi naman po siguro lingid sa kaalaman nyo na marami na ring manggagamot ang namamatay dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kaya maipapayo ko sa inyo, magpalakas po muna kayo ng inyong kaalaman at level. Magbasa po kayo ng magbasa ng mga aklat. Kolektahin nyo po yung mga kaalaman na sa palagay nyo ay kakatulong sa inyo sa pagpapataas ng antas. Sulat nyo sa isang notebook, tapos subukan nyo. Testingin nyo kung mapapaandar nyo na. Yung pag napaandar nyo, oh, check. Ngayon, kapag hindi nyo napaandar, X. Ganun lang po yun. I-compile nyo po sa isang notebook para hindi po kayo maligaw. Ganun din po yung mga poder bakod, balabal, pondo, yan po. Ganun din po yung mga orasyon na pangkumbate. Pero maipapayo ko po sa inyo, bago nyo gamutin ng ibang tao, gamutin nyo muna yung sarili nyo. Halimbawa, may mga masasakit sa inyo, gamutin nyo po muna. Kasi hindi lahat ng espiritual. Meron ding material, physical. So ngayon, gamutin nyo yung sarili nyo, isunod yung gamutin yung pamilya nyo, sunod yung ibang tao. Kasi kapag nagsimula kayong gamutin ng ibang tao, hindi nyo mapapagaling ang sarili nyo at ang pamilya nyo. Ganun po yan. Kaya doon muna kayo Magpagaling sa sarili nyong karamdaman para mapaandar nyo po ng maayos yan. Ganyan po ang proseso, hindi po basta pasok ng pasok sa ano, tsaka pag-aralan nyo rin po yung kalaban nyo. Hindi po porke alam nyo ay mataas na, eh, hindi lang po manggagamot at mga antingero ang malalakas. Meron din pong kalaban na mas malalakas pa sa atin. Kumbaga bawat kaldero po ay may katapat na takip. Ganun po yan. Kaya ang mga hanapin nyo po ay yung mga legit na aklat. Kung maaari po yung mga sinaunang aklat ng mga matatanda. Kasi kalimitan po sa mga aklat na naglalabasan ngayon, kumpwesto na. Kumbaga inarrange na nila. Minsan may kulang, minsan may sobra, minsan baliktad, or anong tawag dito, nakarambol yung orasyon. Kumbaga makabenta lang, makarami lang. Ganyan po ang, hindi ko naman po nilalahat ano, pero meron pong gumagawa ng ganyan, binabaliktad yung mga orasyon. So imbis na makapagpagaling, lalo kayong nakakapinsala. So yung mga legit na aklat, eh masasabi ko po talagang may presyo. Gagastos po talaga kayo dyan kung gusto nyo magkaroon ng mas mataas at malalalim na kaalaman. Sinasabi ko po sa inyo yan upang makatulong sa inyo bilang guide sa paglimos ng mga aklat. Ganon din po yung mga gamit. Sa mga gamit, mga medalyon, o mutya, o kung ano man yan na gamit espiritual. Siguraduhin nyo po mga legit yan, buhay, at talagang napapaandar nyo. Kasi po mas magandang gamitin yung talagang mga legit. Baka mamaya nyan eh. Kasi may mga tao, mga kaliwa or kahit kanan, may mga pambasag sa mga gamit. Kumbaga kaya kang sakluban, pati ang iyong kapangyarihan, sasakupin ka niya. Kaya magpataas po tayo ng antas. Hanapin natin yung mga legit na mga orasyon. At maghanap po kayo ng mga guro na talagang legit. Hindi ko po sinasabing ako ha. Ako po hindi magtatayo ng GC. Yun po yung matagal ko na sinabi. Hindi po ako magtatayo ng GC. Ako po, aaminin ko po sa inyo, hanggang ngayon nag-aaral din ako. Dahil ang pag-aaral po ng espiritual ay tuloy-tuloy. Hindi po porke marunong ka na, hindi po porke dalubhasa ka na, ay titigil ka na. Hindi po. Hanap lang hanap tayo ng kaalaman. Pataasin natin ang pataasin ng level natin.
Ganun lang po yan. Dahil kahit ako po sa sarili ko, patuloy pa rin ako nag-aaral, patuloy ako nagbabasa. Tulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, sinusulat. Pag alam kong gumagana, o tabi. Kapag hindi gumagana, o diyan ka sa tabi. Diyan ka sa isang sulok. Hindi kita kailangan. Ganun na po yan. Tapon pag hindi ubra. Ngayon, kapag napapagana nyo na, mas maganda. Hindi po porke sinabi sa inyo, ito gamitin mo. Oo, gamitin mo, subukan mo. Pag hindi gumana, ay hindi para sa'yo. Meron naman kasi na orasyon, napapagana ng isang tao, ikaw hindi mo kayang paganahin. So, ibig sabihin, mababa pa yung antas mo, hindi mo pa kayang utusan yung espiritu ng orasyon na yon. So, ganun po yan. So, sa ngayon po, katulad ng sinabi ko sa inyo ng mga ilang 1 month ago yata yon, sinabi ko sa inyo na mamimigay ako ng regalo. Mamimigay po ako ng regalo, hindi po ito raffle. Ha. Bibigyan ko po yung lahat ng mga nagko-comment, mga old subscribers at new subscribers. Pagkakalooban ko po kayo ng aklat bilang regalo ko po sa inyo. So kagabi po, sa dami ng i-mention ko, sa dami ng mga pangalan na nabanggit ko, eh konti lang po yung napagkalooban kagabi. So ngayon, yung kagabi po, lahat po yon na tinawag ko ang pangalan ng YouTube channel nila. Yun po ay bibigyan ko lahat. Na po, katulad ng pinangako ko, hindi po yun raffle, kundi isang regalo. Pero bago ko po muling banggitin yung mga pangalan, nais ko po munang sabihin yung mga mechanics kung papaano nyo po marireceive yung aklat na ibibigay ko. Ano po? So kagabi po may mga mechanics tayo na binanggit. So since konti lang po yung nakakuha ng mga nanood na nandito sa listahan ko, Ang gagawin ko po, binago ko po yung mechanics. Ano po? Ito na po ang una. Ang number 1 po, follow my FB account. So ito po ang FB account ko. Yan po ang aking FB account. Just click follow. Pangalawa, mag-chat sa aking messenger at magpakilala na ikaw ang aking binanggit na pagkalooban sa aking YouTube live. At isesend nyo po ang mga ito. Screenshot ng iyong YouTube channel. Bakit po? Para malaman ko po na ikaw talaga yung may-ari ng channel na yon. Meron po kasi hindi natin masasabi, baka magpanggap. Kunwari, ang YouTube channel ko ay Kulas. Tapos may gumamit ng YouTube channel ko or magpakilala na siya si Kulas, wala naman siyang proof na siya nga si Kulas. So ang kailangan ko yung mismong channel mo. Kasi po, kung hindi ikaw ang totoong Kulas, ang lalabas sa'yo, subscribe. Yan, katulad po niyan, example lang po yan. Kunwari ginamit ko yung pangalan na yan, pero hindi talaga ako yan. Ang lalabas na screenshot sa'yo, ganyan, nakasubscribe. Pero kung sarili kong account yan, hindi po ganyan ang lalabas. Kundi ganito po. Sa ganyan pong paraan, maiiwasan natin ang mag-claim ng hindi naman talagang kanila. Ano po? Para maiwasan din natin na makabahagi tayo ng gamit na ng aklat na hindi naman karapat-dapat. Letter B, screenshot po ng inyong pag-subscribe sa ating YouTube channel na Mae-IceeTV. At letter C po, dapat po naka-all ang inyong subscribe para po nanonotify kayo sa mga upcoming uploads po natin. At hintayin po ang aking reply para sa approval. Yan, pang-apat po, mag-download po kayo ng Telegram app para sa mga Android users sa Play Store at App Store sa mga iOS users. Dahil dyan ko po ilalagay ang ano ba to? Yung PDF, yung file ng aklat. So tatlong aklat po yun. Ano po? Para isang pagsasama-samahin po ko po kayo lahat doon. Tapos ida-download nyo na lang. Mahirap po kasi kung 50 kayo, isa-isa kong ipapasa sa inyo. So mahirap naman po yun. So kaya pagsasama-samahin ko po kayo sa Telegram app. Parang ano din po yun, parang GC din po yun. Tumatanggap po doon ng malalaking files. Sa Messenger po kasi limitado yung files na pwedeng i-ano doon, i-upload. Hihingin ko lang po sa inyo ang mga cellphone number nyo para mai-add ko kayo doon sa Telegram app na yon. Kasi po dapat po may account kayo sa Telegram. So ganun lang po kasimple ang mechanics natin. Ano po? Kung hindi nyo po maintindihan, ulit-ulitin nyo po, pakinggan. Basta mag-message po kayo sa aking Facebook account, sa aking Messenger. So ito na po ang mga napagkalooban. Ano po? So ito pong mga napagkalooban nito ay kasama na rin po yung shoutout dyan ha. At mahirap naman po, paulit-ulit na tayo, no? Di shoutout na rin po sa inyo lahat. Sa lahat mga nanonood at sa lahat ng mga napagkalooban, shoutout po sa inyong lahat. Okay po, ito po yung unang 10. Lakin Dandoy, Soldier of God Rick, Shenshen Lablab, Leo Dapat, Leon Kilat, Giancarlo Mesa, Janelle Asusina, Christoph TV, Juyeng Badike, Teresa Cabiscuelas, Instrument of God, Ednel Caceres, Mark Joseph, Joseph Salinas, Dennis Lanuza, Joey Gesalva, Felipe Banzon, Leo Marfabia, Admiring Dominos, Mangyan TV, Rio, Ronaldo Aragones, Patrick Mendez, Carlito Argota, Claudio Baronia, Yeshua and Yanas Channel, Andro Milky Way, Yan Ken Gaming, Nilo Colas, Carmen Medina, Enrico Payawal, Alvin Bautista, Jim Vallejo, Dato Patriarca, Ray Recamadas, Norina Puentes, Nicrom Gortia, Edita Plesing, Rinward Perez, Mark Calleja 3839, Alatar 489, Darwin Lawas, Albert Garzon 5191, at si Lorenzo. Yan po, sa ngayon magkakahalo po yan, mga new subscribers at mga old subscribers. Yan po ay nirecord, kinuha ko ng mga masisipag po mag-comment since January or February yata yun. Nung nagbalik ako sa pagbabahagi po, parang March yata, March. Ayun, ganun, ganun nga. So ayun, inuulit ko po, sundin po yung mga mechanics para sa pag-claim ng inyong mga aklat. So tatlong aklat po yon. Aklat ng Manggagamot 1 and 2, at saka po yung aking free na isang medyo malupit-lupit. Ano po? At pag nakaabot po tayo ng 15K subscribers, mamimigay po ako ng mas mataas na klase ng aklat. Mas mataas na mga orasyon o testamento ng aklat para mas ganahan po. O siguro kahit 12K, ganyan. So mag-update na lang po ako sa inyo. Ano po. So sa ngayon po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy lang po tayo sa ating pag-aaral. At ako naman po ay patuloy din magbabahagi sa inyo ng aking mga konting kaalaman. Bilang tulong din po sa inyo at pagsuporta. At para hindi naman po tayo maligaw sa ating landas na tinatahak. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, sa mga solid nyong pagsuporta, at saka paki-like and share po sa ating mga videos. Mas maganda po ma-share nyo para mas marami pa pong makapanood at matuto, lalo sa mga gustong pasukin ang mundo ng espiritual at panggagamot. Ano po? So maraming maraming salamat po. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Good night at ingat po kayo. God bless.